Makakapagpapayat po ba ang Ionique sa mga taong obese o mga sobra po yung taba, Dok?
Actually, yung loss of weight po ay isa sa mga quote-unquote side effects ng pag-adapt po ng aming concept na tubig at mga mineral. Ang uh, letter A po sa water is assist in weight loss. Ang tubig at saka mantika po ay hindi pwede mag-mix. Usually, ang taong obese po ay kulang sa tubig. So, sa pag-inom lang ng sapat na daming tubig ay makakatulong na malusaw ang inyong fats and that will help you reduce your weight. Ang uh, best catalyst kasi uh, sa fat is actually water. Remember, ang katawan natin is supposed to contain about seventy percent water. Ngayon, kung nagkukulang po yan, uh, dito na nag- naiipon ang inyong fats. So, kung kayo po ay uh, talagang gusto mag-lose ng weight, uh, drink water only. And then, yung uh, Ionique po ay depende dun sa laki nyo. Uh, if you are about uh, eighty kilos, uh, pwede na po yung twenty drops four times a day. Pero kung nagna ninety at one hundred drops, uh, one hundred kilos na po kayo, uh, better uh, take about one hundred drops a day. Okay po? And then, uh, do some uh, simple exercises. Just like you know, walking lang po. Uh, kasi exercise will uh, increase the temperature of your body and your circulation would be better. And with that, uh, yung distribution ng water at saka elimination ng mga waste will also be better.